Sa isang payapang baryo sa gilid ng malawak na bukid, nakatira si Rodel, isang batang lalaki na kilala sa kanyang kabaitan at malasakit sa kalikasan. Bata pa lamang siya ay tinuruan na siya ng kanyang mga magulang na maging masipag, magalang at laging handang tumulong sa kapwa. Tuwing umaga, bago pa man sumikat ang araw, gumigising na siya upang mag-igib ng tubig, magpakain ng mga hayop at tumulong sa kanyang ama sa bukid. Ngunit may isang nilalang na palaging kasama ni Rodel. Isang mahiwagang manok na may balahibong kumikislap sa araw na parang bahaghari. Ang mga mata nito ay tila may ningning ng bituin, at tuwing umaga, maririnig ang tilaok nito na parang musika sa hangin. "Magandang umaga, mahal kong kaibigan," bati ni Rodel sa kanyang manok habang pinapakain ito ng palay. Isa na namang araw ng kabutihan ang ating haharapin. Tutugon naman ang manok ng malambing na tilaok at tila ba nakangiti. Hindi ito basta ordinaryong manok, sapagkat bawat sandaling may mabuting hangarin si Rodel, nagagawa nitong maglabas ng mahiwagang itlog na nagkakaroon ng iba't ibang anyo depende sa pangangailangan ng bata. Isang araw, habang naglalaro si Rodel sa kanilang bakuran, napansin niya ang isang matandang babae na nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga. Luhaan ito at tila pagod na pagod. Lumapit si Rodel at magalang na nagtanong, "Lola, bakit po kayo nag-iisa rito? May maitutulong po ba ako sa inyo?" Mabigat ang tinig ng matanda nang sumagot. "Anak, nawawala ang aking anak. Umalis siya papuntang bayan upang maghanap ng trabaho. Ngunit ilang buwan na at wala pa rin akong balita. Araw-araw akong umaasang makikita ko siyang muli. Ngunit tila naglaho na siya." Nang marinig iyon, napuno ng awa si Rodel. "Huwag po kayong mag-alala, Lola. Gagawin ko po ang lahat para matulungan kayo," wika niya. Pag-uwi sa kanilang bahay, agad niyang nilapitan ang kanyang mahiwagang manok. "Mahal kong manok," mahinahong sabi niya. "May isang matandang babae akong nakita. Nawawala ang kanyang anak at lubhang nalulungkot siya. Maaari mo ba siyang tulungan?" Tahimik lamang ang manok sa loob ng ilang sandali bago ito tumilaok ng tatlong beses. Pagkatapos ay bumitaw ito ng isang maliwanag na pulang itlog. Maingat na kinuha ni Rodel ang itlog at sa kanyang harapan ay kusa itong nabasag. Mula rito ay lumabas ang isang pulang bandana na may nakaburdang pangalan. Agad niyang binalikan ang matanda at iniabot ito. Nang makita ng babae ang bandana, napaluha siya.
Ito, ito ang bandana ng aking anak. Siya mismo ang nagtahi nito bago siya umalis." Napayakap siya kay Rodel at buong pusong nagpasalamat. Sa loob-loob ni Rodel, nakaramdam siya ng matinding galak. Hindi dahil sa mahika ng itlog, kundi dahil nakatulong siyang magbigay pag-asa sa isang pusong naghihirap. Lumipas ang mga araw at marami pa siyang natulungan sa tulong ng mahiwagang manok. Kapag may may sakit, lumalabas ang ginintuang itlog na nagiging gamot. Kapag may nagugutom, lumalabas ang asul na itlog na nagiging pagkain. Kapag may nawawalan ng pag-asa, lumalabas ang puting itlog na nagiging liwanag o simbolo ng pag-asa sa kanilang puso. Dahil dito, ang buong baryo ay naging masaya at mapayapa. Natutunan ng mga tao ang halaga ng pagtutulungan at kabutihan. Lagi nilang sinasabi, kung lahat tayo ay magiging gaya ni Rodel, tiyak na mas gaganda ang ating mundo. Ngunit hindi lahat ay natuwa. Sa kalapit na bayan, may isang mayamang mangangalakal na narinig ang tungkol sa mahiwagang manok ni Rodel. Labis siyang nainggit at nagnanais na angkinin ang manok upang magpayaman. Isang araw, nagtungo siya sa baryo ni Rodel. "Bata," wika niya, "narinig kong may mahiwagang manok ka. Ibebenta mo ba ito sa akin? Bibigyan kita ng isang sako ng ginto." Ngunit ngumiti lamang si Rodel at umiling. "Pasensya na po, Ginoo. Hindi ko po maibebenta ang aking kaibigan. Ang mahika nito ay hindi para sa yaman, kundi para sa pagtulong." Nagalit ang mangangalakal at umalis na may galit sa puso. Sa kalaliman ng gabi, nagbalik siya ng palihim at sinubukang nakawin ang manok. Ngunit bago pa man niya ito maabot, biglang kumislap ang buong kulungan sa nakakasilaw na liwanag. Naramdaman ng mangangalakal ang malakas na hangin na tila tinutulak siya palayo. Nahulog siya at tumakbo sa takot. Kinabukasan, ikinuwento ni Rodel sa mga taga-baryo ang nangyari. Mula noon, mas naging maingat siya sa kanyang mahiwagang kaibigan, ngunit hindi siya tumigil sa pagtulong sa iba. Lumipas ang maraming taon at si Rodel ay lumaking mabuting binata. Ang kanyang mahiwagang manok ay nanatili sa kanyang tabi, at kahit unti-unti na itong tumanda, hindi nawala ang liwanag sa mga mata nito. Ngunit isang araw, habang nag-aalaga si Rodel ng mga halaman, napansin niyang tahimik ang kanyang kaibigan. Nilapitan niya ito at mahinang sinabi ng manok, Rodel, panahon na upang magpahinga ako. Ngunit huwag kang malungkot. Ang mahika ay hindi nagmumula sa akin, kundi sa kabutihan ng iyong puso. Kapag marunong kang magmahal at tumulong sa kapwa, ang mahika ay mananatili sa iyong paligid. Napaluha si Rodel, ngunit ngumiti rin. Alam niyang totoo ang sinabi ng kanyang kaibigan. At sa huling tilaok ng mahiwagang manok, isang ginintuang sinag ang bumalot dito hanggang ito'y tuluyang naglaho. Naiwan sa kamay ni Rodel ang isang maliit na gintong balahibo na kumikislap sa araw. Mula noon, patuloy siyang tumulong sa mga tao, hindi na dahil sa mahika ng itlog, kundi dahil sa mahika ng kabutihan. At tuwing sumisikat ang araw, naririnig pa rin ng mga taga-baryo ang tilaok sa hangin, paalala ng mahiwagang manok ni Rodel at ng kabutihan na kailanman ay hindi maglalaho. Aral ng kwento: ang tunay na mahika ay hindi nakikita sa mga himala o yaman, kundi sa kabutihan ng puso at sa pagmamahal sa kapwa. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang mga kwentong puno ng inspirasyon at mahika. Salamat!